Hello mga idol, magandang hapon. Dito kami sa Kamuting Kahuyan. Ayan oh, mga idol oh. <laughs> Oh, nakahuli na kami oh. Oh.
Ang dami, idol.
Yan oh. Lalaki oh.
Lalaki mga idol.
Oh idol. Lalaki. Yan oh.
Ganito ang buhay probinsya, idol.
Oh. Yan. Oh. Saingin namin ito mga idol. Gutom dito, walang bigas. Oh. Dito kami sa bundok. Walang bigas idol, kaya ganap kami ng makain namin.
Kain namin.
Oh, yan oh. Oh, ito pala yung nanguha. Ito. Yan, kilalanin niyo mga idol. Ito si Boy Maas dati mga idol. Sikat na vlogger to mga idol dati. Ngayon na pobre na. Kaya nanguha nag kamuting kahoy.
Kumain na lang ng kamuting kahoy, idol.
Oh. Si Boy Maas, yung naalala yung si Boy Maas, yung pagkagat ng putakte. Oh, yung lapinig sa Bisaya. Lapinig. Ayan, nanguha na lang ng kamuting kahoy. Kaya nagba-vlog kami dito, baka sakaling umangat yung ano namin uli. Channel. Oh, yan. Oh, yan mga idol. <laughs> Oh. May laman oh.
May laman, lalaki, idol.
Wag na yun, mapuno. Ito, ito.
Puno, idol, laman to, idol oh.
Laman ba yan?
Laman to.
Ayan. Yan mga idol oh. Nakain pala silang ganito idol. Kagaya ko. Oo. Yan oh.
Marami pala to sa bundok, idol.
Oh, laki ng puno mga idol oh. Kita mo, kuha ni Boy Maas oh. Oh, oh. Pak, nangakuha, wala masama. Oh, oh, kita mo naman.
Kaso lang na Kaso lang to, idol, si May Bahas, natutong idol, Idol natutong si Boy Mahas.
Ha? Oh, ayan oh, tingnan, natutong, nasunog ng katawan sa ano. <laughs> Sa init.
Saka na buhay, idol.
<laughs> Oh,
Wala nang makain eh.
Pangita og kuan mga kamuting kahoy yan, kaya na umitim ang katawan. Oh, ang daming laman na nabali.
Putang mabubuhay na pala talaga to kahit pakawalan to si Boy Maas, idol.
Mabuhay na to si May Maas. Buhay May Maas. Maas. Ano mo nang ano? Ito.
Dami, idol ah.
Yan na yung puno.
Laman to, idol.
Laman.
Laman yan? Laman yan.
Alisin mo.
Dito, dito.
Alisin mo. Nakuha ka mamaya sako. Ayan. Marami kaming huli dito mga idol.
Dito.
Yan oh. Tapos sa sunod idol, sunod taon. Yun, kasi sinubukan ko yung isang puno doon. Wala pang laman, mga maliit. Oo, maliit. Ito si Boy Maas lang talaga ang sakalam. Oo. Dito si Boy Maas nakahuli ng maraming laman, yan oh. Oh, yan oh. Kita niyo si Boy Maas. Oh, ano putuhoy na naman.
To, idol oh. Laki, idol oh.
Na gawin ng puto yan idol.
Oh.
Gurang naman ah.
Ah.
Gurang.
Bata pa to, idol.
Puto.
Bata pa, idol, katamaan yan, idol. Kung sa ano, kung sa matanda pa. Huling ilbimbo na yan, idol.
Puto.
Huling uwag.
<laughs> <laughs> Buhay mo. <laughs> Ang linaw.
Oh, tayo. Huling uwag ko. Ang pangit ng ano, idol.
<laughs> Ang linaw-linaw.
Yung salita, idol.
Ang linaw ng kamera, idol.
Salitang uwag.
Oh.
Huling uwag daw, idol.
Share the live niyo, idol, ha, pag napanood niyo.
<laughs> Oh.
Ano? Ayan, idol. Ito talaga si Boy Maas. <laughs> Yan ang sakalam. <laughs>
Pwede na ito talaga pakagat naman sa lampindig mga idol.
Thank you na mga idol. Maraming maraming salamat. Thank you. Oh.
Ano ba na ani?
Yan, dito kami manghuli mga idol. Gawa ng saing namin ito. Okay.
Ay, ano, nakula yan.
Dito na lang mga idol ha. Thank you. Maraming salamat.